Ang tamis talaga ng honey. Ito mga katropa, kakainin natin ito, sayang. Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ito yung pupuhagin natin ngayong araw, oh. Ayan, oh. Ito yung pinagpuhagan ko na dati. Ay, pupuhagin na natin, pero hindi na natin dyan yan kukuhaan. Dito natin sa hinukayan ko sa ano, dito. Dito na natin sila kukuhain yung kanya, bahayan. Dahil doon ay may, kung doon malalim doon, dito na lang. Simulan na natin katropa. So ayan mga katropa, umpisahan ko na. Medyo may nagpapatugtog pa rin pero pupuhagin na natin. Hindi naman kasi sweet music yung mga tugtog nila. Eh, kukuhain, unang-una mga katropa, itatanggalin lang natin ito, oh. Dahil ito ay madaling puhagin na. Hinukaya ko na ito ay. Mahirap talaga magpuhag mga katropa pag may nagpatugtog. At baka makopyright tayo kapag ganoon. Ayan mga katropa, nabuksan na natin. Ayan. Kita, kita nyo naman yung bahayan nila sa loob. Di ko lang alam kung ano, marami siyang bahayan ngayon. <clears throat> Mga katropa, umpisa na natin kuhain. You know, makikita, mapapansin nyo rin na yung brood niya o yung honeycomb niya ay maputi pa. Ibig sabihin ng ganyan ay posibleng bata pa ito. Pero kukuha tayo ng mga isa o dalawang pirasong honeycomb para malaman natin ano. Mga katropa, dudu, kukuhain ko na. Ayun, ay. Wala pa palang masyadong ano, pulot. Kakaunti pa. Pero ma malay natin, baka meron pa rin. Dukutin ulit natin, kukuhain ulit natin doon sa pinakambahayan niya para makita natin kung ano. Ayan mga katropa, oh. Yan yung brood niyan. Palagay ko wala pang masyadong pulot talaga. Ayan, oh. Kaya siguro ano, ayan mga katropa. Ganyan lang mga katropa ang pagpuhang. Hindi na ako nagpausok at maaga pa. Kapag ganyan ka maaga, eh kahit di ka na magpausok masyado. Kasi kapag ganyan naman ay eh, hindi man sila masyadong aggressive. Sa wag lang yung talagang ano, sobrang init na yung nainitan na sila. Talagang maano kanila, makikisutan kanila kapag ganoon. Ay mga katropa, oh. Yan muna, hanggang dyan lang muna mga katropa yan. At ibabalik na lang muna natin yung ating takip. Dahil bata pa, babalikan ko yan pagkalipas ng siguro mga ano na, yung honey season na, para talagang maraming pulot na tayong makuha. Ay, hindi naman sila alis dyan kasi nagtira tayo ng bahayan. Kumuha lang tayo ng tatlo. Ayan mga tropa, oh. Ayan yung nakuha nating brood. Salamat mga tropa.
Ito mga katropa yung nakuha natin oh. May konti pa lang siyang honey sa upper part ng kanyang brood. Ito pa lang oh. Napakaliit pa kaya hindi ko muna kinuha. Ang sarap talaga, anong tamis talaga ng honey. Ito mga katropa, kakainin natin ito, sayang. Mm. Masarap mga katropa ito, masustansya. Mm. Hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video ano. Ito ibabalikan natin siguro mga ano na ito. Mga Marso na, mga Abril yung pagpupulot na talaga. Maliit pa ang pulot ay. So mga tropa, maraming salamat sa panonood ano. Ingat kayo.